Parang debutante ah.
Napaka-importante na tayong lahat ng mga magulang ay maging alisto sa lahat ng pagkakataon, lalong-lalo na dahil sa mga iba't ibang napapabalita, di ba, ng mga disgrasya sa escalator, recently sa Pampanga, meron din kidnapping naman sa may Laguna. Kaya mga kapuso, makinig, no, lahat po ng mga magulang at yung mga guardians para sa ilang mga tips, no? Particularly dito po sa pagsakay ng tama, no, sa elevator. Makakasama natin ngayon si Captain Jobert Tolentino ng Disaster and Emergency Responders International. Magandang umaga po sa inyo, Captain.
Magandang umaga po.
Okay. Kapag ganito na nandito po tayo sa mall, halimbawa, ano, sasakay ng elevator, halimbawa doon sa may mga babies at meron hong stroller, no? Napaka-importante, no? Ano ba yung tamang paraan?
Yan. Sa pagsakay at pagbaba, papakita nung ano natin na dapat yung adult nandito siya lagi sa downside para kontrolado niya yung stroller.
Okay.
At the same time, no, nakahawak siya dun sa ano, bago baba, naka safety muna.
Hawak din siya. Oo. At napaka-importante rin syempre na lumingat-lingat ho kayo doon sa bababaan ninyo. Di ba? Okay. Yes, oo. And of course, okay, thank you, Mommy, ha. Ito naman, yung susunod, kapag halimbawa may isang hawak na anak, no? Rhea, doon sa mga binanggit mo kanina, I think tama yung ginagawa mo naman, ano? Pagdating sa may hawak na isang anak, anong dapat?
Yan. Dapat kontrolado natin yung bata. So, instead na hawak lang natin yung isang kamay, nandun tayo, nakaakbay tayo dun sa hawak natin yung kamay na malayo sa atin. Para at least kontrola yan. May imaginary child dyan, yung kamay na hawak niya is the opposite, yung mas malayo sa kanya.
Right.
Para hindi lulikot yung kamay na yon na pwedeng maipit dun sa mga moving parts ng escalator.
Alright, so dapat, di ba, nasa gitna lang din yung bata, huwag sa gilid para hindi maipit po ano ang ating anak. O halimbawa, ito mas challenging ano para sa mga magulang o sa mga guardians. Dalawa ang hawak mong makukulit na bata. Paano mo i-handle yon pag ikaw ay umaakyat o bumababa sa escalator?
Yan. Kung dalawa na po yung bata, yung mas matanda na bata na mas nasasabihan natin, siya yung nandun sa opposite side. At yung mas bata, nandun sa gitna natin.
Alright.
Yan.
So, yan, napaka-importante mga kapuso na alam po natin kung anong dapat na gawin natin, ano, lalong-lalo na at mahirap ang mga disgrasya po, ano, lalo na sa ating mga anak na pinakamamahal. Ngayon naman, pag-usapan natin about kidnapping dahil alam din ho natin na napaka-rampant din yan. In fact, meron ho tayong nabalita recently lang sa Laguna na isang batang dinukot po sa palaruan. So ito ho, meron tayong ilang mga kagamitan dito na po pwede naman nating gamitin para nang sa ganoon, ano, ay kahit paano makatulong po ito na hindi humawaglit ang ating mga growing toddlers o mga chikiting, ano, pagdating naman sa mga matataong lugar tulad ng mall. Ito halimbawa, meron tayo ditong mini backpack with rain. Ang ibig sabihin niyan, no, ito yung mismong picture, no. Makikita natin, backpack po siya, no, bag siya sa likod, no. Pero at the same time, meron siyang tali na nahahawakan ng mismong magulang para hindi nawawaglit, no, kahit na medyo makalayo ng kaunti, Di ba minsan ay magpaawak ho ng ating mga anak, ayan, at least hindi nila namamalayan, nakakabit pa rin sa atin sila, no? Pero ito, meron din ito, usual na to, nakikita naman natin, ano? Ganun din, harness naman ho ito. Wala itong backpack, no? Pero ito, talagang kinakabit lang mismo sa body ng bata. Parang harness talaga siya. Ito ho ay nagkakahalaga ng 700 pesos. Medyo may kamahalan, pero kung iisipin niyo yung peace of mind naman ninyo, ay hindi mabibili yon ng kahit na anong klase ng mahal na bagay. Ano? Basta maaari na makakaasa tayo na yung mga gadget na katulad nito, eh, talagang masisecure ang ating mga anak. Ito rin, ganun din to. No? So, ito, we have here, ito naman, mga wrist, parang pouch ito, na shoe pouch pala ito, mga wristbands, ayan, ayan, ito. Ito, shoe pouch, halimbawa, no? Pwede itong palagyan nung mga ganitong klase, ho, I don't know if you can see it, ano, pa-close up lamang, ano. So, itong nameplate na ito, makikita natin yung pangalan ng bata, tapos yung pangalan ho ng magulang nyo, address, hindi ba? At kung ano-ano pang mga importanteng detalye tulad ng contact details. And of course, itong wristwatch. Ito, medyo may kamahalan, ano, mula ho 2.5 hanggang 4.5 ito. Pero ito naman, nakakonekta sa cellphone ng mga magulang at doon matitrace, no? GPS na ito, meron to. So kapag nawawala yung anak nyo, may idadaya lamang kayo ng application na nakakabit mismo dito sa may telepono to at malalaman nyo kung nasaan mismo ang inyong mga chikiting. So ayan mga kapuso, maraming paraan pero ang the best pa rin syempre, hindi ho gadget, kundi ang ating mismong atensyon at pagiging alisto sa pag-aalaga sa ating mga anak. Maraming salamat sa iyo, Captain. Hanggang sa uulit.
Salamat din po. Maraming salamat.
Alright. Sana ho nakatulong kami sa mga tips na yan. Balik muna sa inyo dyan sa studio.